So what's up mga otit, kamusta kayo at welcome back ulit sa channel ko. Ngayong araw na to, nandito tayo sa kasulok-sulukan ng Tanauan dahil meron na naman tayo nakitang palaisdaan. At kung sino siya, makikilala nyo na maya-maya lamang. Kaya pasukin na natin to bago pa pasukin ng iba. Samahan nyo ako mga otits. Magandang hapon po. Nandito po ba si Otit Julio? Otit?
Ay, Otit!
Quality feeds ba at vitamins ang hanap mo? Check out na sa Shopee at Lazada natin. Available po doon ang Bettas Journey products natin. Marami na pong napatunayan yan sa ornamental fish farming. So yun mga tito, sa kasulok-sulukan nga ng Tanauan, may nakita tayong setup ng palaisdaan. At kasama natin mga otits, si Sir Julio Velasco. Sir, saan nga ulit sa Tanauan, sir?
Dito to sa Tanauan sa Poblacion 3, San Sebastian. Tapat ng Fish School at yung likod ng Batelec. <laughs> Medyo mahaba yung pangalan.
Pwede sir mag-walk-in dito, sir?
Oh, pwede mag-walk-in, oh, anytime. Pwede kayong mag-PM sa akin sa Facebook. Anytime naman, bukas ako. Lagi.
Yun kasi yung gustong malaman ng mga kaotit natin agad eh. Pag may napupuntahan tayo mga palaisdaan. At sir, ano yung nandito sa mga aquarium? Ito ba sir yung ano mo, showroom mo?
Oo, dito. Naka-display yung aking mga guppies, mga swordtail, at saka goldfish. Yung mga strain ko dito ay meron ako ditong HBB, bluegrass, tapos AFR. Tapos meron din tayo ditong mga Oranda, Shogun, at saka ito yung mga flower horn yan.
So itong mga to sir, mga 4 out to.
For out to lahat. Ako, lahat naman ito ay binebenta ko.
After ng mga isda, si sir, meron ding mga halaman dito. Sir, ito, binibenta mo rin, paninda mo rin to?
Binibenta ko rin ito mga aquatic plants na to. So ito nakabalot na siya per bundle para kapag ka may bibili, kukuha na lang dito.
Bale ito, ikaw na nagtanim mismo, sir?
Oo, ako na nagtanim ito.
Parami mo na ito, sir.
Pero mostly ng mga aquatic plants ko ay mga naka-immerse form para mas mabilis siyang dumami.
Dumami.
Oo.
Tapos, pag pambenta na, sinasubmerge mo na siya.
Sinasubmerge ko na dito.
Saka para maano na rin siya, no? Masanay na rin siya, na nakalubog.
Sanay na siya, ma-acclimate na siya, saka tawag doon, mag-a-adapt na siya, oo.
Madali na mag-adapt sa mga aquarium ng bibili. So, ayan. Magkano yung per bundle mo yun, sir?
Per bundle, depende sa klase, pero mostly mga nasa 35 pesos per bundle. Mga 8 stem na yun. Hindi ko na, oo, madami na yun siya.
Dami na. Kasi ikaw na mismo nagtatanim, sir, eh, no?
Oo, ako na mismo <laughs> nagtatanim, oh.
<laughs> Walang lugi, eh, no?
Wala na.
Walang lugi.
<laughs> Sige, tara.
Sir, puntahan natin yung barracks mo. Pero bago yun, sir, may nakita ako dun, sir, na mga bonsai. Ikaw rin nagawa nun.
Oo, ito yung mga, may mga hardscape ako dito ng mga, ito dito ko dinidisplay yung mga hardscape ng mga bonsai ko. So para kapag ka may mga gustong magpa-set up sa akin ng aquascape, pinapipili ko na lang sila ng design. And then, seset upan ko na lang ng mga aquatic plants.
Mukhang madami ka namang aquatic plants sa likod, sir, eh, no?
Medyo, <laughs> medyo lang, oo, pero ayun, gusto niyo makita yung mga, pwede natin puntahan.
Pwede natin puntahan na, sir?
Sige, tara.
Ayun. So, ito yung mga design ni sir. Ayan. Mamili na lang kayo dyan. Kapag may kumindat sa inyo, PM nyo na lang si sir. Puntahan natin dito sa likod. Marami pa bang isda dyan, sir?
Medyo, mga,
Free aquatic plants at Bettas Journey sticker. Check out na sa Shopee at Lazada natin. Nakarating na yan ng iba't ibang bansa at syempre subok na subok na yan sa ornamental fish farming. Available din ang Talisay Banana Extract and Daphnia natin. Check out na!
ito naman yung mga outdoor setup ko. Dito nakalagay yung mga aquatic plants.
Grabe ang dami.
Ayan. So, dito siya naka ano.
Ilang varieties to, sir, yung aquatic plants mo, sir?
Hindi ko na alam yung iba dito, naglahok-lahok na. Pero alam ko pa rin naman sila kung ano yung mga species nila.
Ano yung pinaka-rare mong halaman dyan, sir? Sa ano mo?
Ito yung purple bamboo ang pinaka-rare ko.
Parang ano lang siya, sir, ano?
Oo.
Yung mga dahon na ano, ligaw. Yung mga ligaw na halaman.
Oo, ito, mukha lang siyang bamboo siya kapag ka naka-immerse form. Pero pagka naka-submerge siya, unti-unti siya magta-transition sa green to purple. Pero depende kasi.
High-tech to, sir, no?
Oh, high-tech siya, high-tech.
High-tech. So sa mga ka-otit natin dito sa Batangas na naghahanap ng mga isda, hindi lang pala isdaan yung nandito, sir. Sobrang dami mo ring halaman na tinitinda.
<laughs> Mostly mga aquatic plants. Kompleto rin ako dito sa stem plants and carpets. So, lahat ng mga pang aquascape, meron ako, available ako dito.
Available. So meron dito mga otit. So ito microsword oh. Microsword. Doon may hair grass din. Ayan. Ayan, kunin ni Otit yung hair grass. Ayan.
Oh, airgrass.
Magkano yung per tub mo naman ito, sir?
Per tub ko nitong ano is 250 per tub.
250.
Oh.
Ayan mga otit.
Oh, punong-puno na siya.
So, siksik yung laman.
Siksik halaman.
Siksik. Siksik. <laughs> Sir, may libre bang leche plan? Ay, sorry, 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 sir.
Okay, <laughs> okay lang.
<laughs> Ayan, mga otit, sobrang daming available. Meron din ditong mga low-tech to high-tech na halaman, no?
Ito, isang baling microsword.
Meron ako ditong mga, ito, tuxedo koi.
Ayan, sobrang dami rin, no?
Shirt body, shirt tail din yan eh.
Ito yung mga maliliit na tuxedo koi.
Maliliit na tuxedo koi.
Tapos dito naman, sir.
Ito mga HBB tsaka koi guppy, kaso natatakloban ito. Ito, gawa ko na lang to. Sana mas ma-improve yan.
So, ikaw na nag-project niyan, sir?
Ako na nag-project nito.
Kung sakasakali, anong tatawag mo dyan, sir?
Hindi ko pa alam. <laughs> Blue banana.
<laughs>
<laughs> Oo, kaso dilaw at tsaka asul, oo.
Madilaw at ano, no? Blue nga, no? So, ayan mga otits, pina-project ni sir.
Ayan, sana mapaganda.
Julio. Ayan. Blue banana daw. Abangan natin ang blue banana ni sir.
<laughs>
Tapos na naman, sir, anong ano na ang meron tayo dyan?
Dito may mga pond ako dito na dito nakalagay yung mga goldfish.
Grabe, oh. Tapos dito meron pa. Ano yung mga ginugrong pa. Ay, ito mga breed mo to, sir.
Ito yung mga breed ko na, ito mga fry ng goldfish ko na Oranda.
Grabe, hindi lang guppy, swordtail, halaman, meron ding mga goldfish na mga, ayan.
Halaman, goldfish.
Ito, up or out na to or pinapalaki pa?
Hindi pa, pinapalaki ko pa.
Pinapalaki pa.
Pinapalaki ko pa.
Mga kautit nating taga Batangas dyan, marami kayong pagpipili ang isda pag pumunta kayo dito. Ayan. So, punta na tayo dito, sir. Grabe, oh. Pagka first time nyo pumunta dito, parang hindi nyo ano eh, no? Parang hindi nyo mapapansin. Meron din palang mga gapi dito, sir.
Puro guppies din yan. Iba't ibang strain.
Pero yung nandun, sir, yung ano lang ang wala doon, yung HB White.
HBY ito, wala din sa harap ko.
Oo. Ayan, oh, mga HB White. Tapos yung ibang strain na nakita natin kanina, ito rin halos yung iba dyan.
Wala na doon.
Eto, may goldfish pond ka pala, sir, no?
Ito yung mga goldfish ko din.
Ano to, sir? Ginagrow mo pa or for breeding na rin?
Grow out lang siya. Dito ko sila pinapalaki kapag ka, ano, para mas malaki yung space nila dito na gagalawan.
Mas makalangoy maayos at lumaki ng maayos.
Mas makalangoy, mas mabilis lumaki, gano'n. So, marami din dito mga breeders tsaka nag-aalaga ng mga goldfish. Ayan.
Ito yung favorite naming makita, sir. Pwede bang ano yan, sir? Makita yan? Yung...
Ito, tingnan natin. Kaso, kung ilalagay ko dito, okay lang.
Ayun, no? Sige, sir. Okay lang, sir. Kahit pag ganun mo nga lang, sir.
Kahit, sige, sige.
Parang kunyari nasa Davao tayo, sir.
Sige, sige.
<laughs>
<laughs>
Lalapit kaya, sir?
Try natin ulihin.
Nako.
<laughs>
Pero ayun siya. Red, white, sir, eh, no?
Red white na Oranda.
Yung inuhuli mo.
Ito medyo mabilis eh.
Sige, sir. Parang ayaw niya, eh.
<laughs> Ito na lang.
Magkano yung usual price na itong mga to, sir?
Depende rin kasi sa quality ng mga goldfish, sa ano, Sa strain kasi iba't iba naman ng goldfish. May Ranchu, Oranda, Ryukin. So, depende rin sa quality. Kasi may mga grade-grade din yung mga ano eh, goldfish eh.
Pero itong binebenta niyo, sir, anong grade yan, sir?
Ito mga pet quality lang din to. Yung mga natin dito. So, mga mura lang siya.
Mura lang.
<laughs> Mura lang, affordable lang yan.
Affordable. So, Otit, ano yan? Nag-work ka pa or full-time ka na sa pag-isda?
Actually, full-time na ako dito sa pag-isda. So, dito ko rin kinukuha yung panggamot and pampacheck up ko kasi meron akong hyperthyroidism. May goiter ako. So, kung napapansin niyo medyo malaki yung mata ko. So, dito ako kumukuha ng pangpa-laboratory and check up and gamot. So, full-time na ako dito na sa kailangan.
Dito na lahat. Full-time talaga. Tapos dating ano ka, sir? Anong work mo dati?
Dati, nagbarista ako and mga service service ko, pero alam naman natin medyo hindi ko naman inaano, no, pero medyo maliit o hindi natin kayang i-ano, <chuckles> oo, masustain yung ano.
Mas makasustain.
So decide na lang ako na eto gumawa ng maliit na negosyo. And hawak ko pa yung oras ko tsaka kasi bawal din sa akin yung nagpapagod masyado dahil nga sa thyroid ko.
Maliit na. Pero nakakalibang naman, no? Nakakawala ng stress, no?
Nakakalibang na, nakakawala ng stress and masaya naman ako sa ginagawa ko.
Mga ilang oras kayo inaabot dito, sir, pag napupunta ka dito?
Maghapon. <laughs> Dito na ako, hindi na ako nauwi.
<laughs> Dito ka lang talaga. <laughs> Oo.
Bakit dito lang yung bahay ko. Pero ayun, maghapon, buo lang ang isang araw sa pag-maintain lang ng mga isda.
Mga isda.
So, sa mga may nais na bumili, pwede kayo mag-walk-in or mag-PM sa akin through Facebook. Gano'n.
So, yung Facebook ni Otit, ilalagay natin yan dito sa comment section para ma-message nyo siya.
<chuckles>
At syempre, kahit papano, kay Otit na kayo bumili, lalo yung mga taga Batangas dyan para makatulong tayo sa pang-maintenance ni Otit.
<laughs> <laughs>
Tapos, sir, yung mga nandito mo, sir, anong meron pa tayo dito?
Ang nandito naman ay mga aquatic plants din, pero ang pinaparami ko talaga dito ay ito, yan, mga blue velvet na shrimp, dwarf shrimp. Ayan.
Marami niyan dito, sir.
Oh, marami yan dito, kalat-kalat lang yan dyan.
Paano mo nahuli dyan, sir? Natatrap mo dyan?
Ito, naglalagay lang ako ng pakain dyan, tapos mamaya maglalapitan na rin yan sila dyan. Pero hindi ko siya ano dyan, inaalpasan ko rin yan siya dyan.
So, para pag may bibili, no? Ang hirap din hulihin yan dyan.
Pag may oh, medyo mahirap kasi malawak eh.
Ano yung mga nandito?
Pero
Hornwort tsaka Bacopa.
Hornwort, Bacopa, Amazon Sword, tsaka itong pearl screw na Vallisneria.
Vallisneria.
Oh.
So, yon mga Otit. Sobrang dami niyong pagpipilian dito. Nagpapaship din si sir through Lalamove and TokTok, no?
True Lalamove and Tok Tok.
Ayan, mga dwarf shrimp. Ito, mga Otits, oh. Baka gusto nyo mag-alaga na ito. Dito na kayo order kay sir.
<laughs>
No, sir? Ayan. Ang mga drip food, binibenta mo rin, sir?
Hindi, ginagamit ko yung pang-aquascape.
Ah, ginagamit mo.
<laughs> Ginagamit ko yung pang-aquascape.
Tapos dito, ito. Grabe, tatlo yung pond mo, sir, eh, no?
Oh, ito naman yung mga red cherry shrimp nakalagay. Kaso wala akong huli. Pero nandyan lang sila.
Marami rin dyan.
Ah, marami din.
Grabe naman, no?
Ito, meron tayo dito ang crypto brown na aquatic plant. Yan.
Mm.
Tsaka, ito, Japonica. Yan.
Ay, mga pang-out na rin to. Mga halaman na yan.
Pinaparami ko pa lang, mga bago pa lang din yan.
Pinaparami pa.
Eh.
Sir, gaano katagal ka na nag-iisda, sir?
Mga pandemic, di bago mag-pandemic ako nag-start noon. So, syempre, nung mga panahon na yun na ng mga tao is naghahanap ng pagkakalibangan dahil nga ay pandemic, hindi makalabas ng bahay.
Mm.
So, nag-isip din ako ng pagkakaabalahan at the same time is yung pagkakakitaan.
Mm.
So, yun, doon ko na-discover na yung guppy na nanganganak na pwedeng maging libangan at pwede rin gawing negosyo.
Mm.
So, kapag nakapagparami ako, binebenta ko rin sa mga kapwa ko na nahihilig din sa hobby na ito.
So, almost 4 years ka na rin, sir, na nandito sa industry na to.
Mga 4 years na. Mga 4 years na din.